Eto na nga, kamakailan lamang ay binahagi ni Heart ang nakakalungkot na balitang nakunan siya ulit sa pang-apat na pagkakataon. May hirit naman siya na baka daw kaya siya nawalan ng apat na anak ay dahil hindi siya mabuting ina o di siya magiging mabuting ina. Kaya ang ating debate for the day ay, agree ba kayo sa sinabi ni Heart Evangelista na pag nawalan umano ng apat na anak ay hindi ka na mabuting ina o magiging mabuting ina? Ayan, medyo mahirap-hirap ha.
Oo.
<laughs> Di ba?
Oo, parang pananaw niya yun, di ba?
Oo.
Mm.
Oo.
So,
Pero agree ba kayo sa pananaw niyang yan, di ba? So agree ba kayo na pag nawala umano ng apat na anak, hindi ka na mabuting ina o magiging mabuting ina?
okay. At ang ating pananaw tungkol dito,
Ang hirap niyan, ha?
Mahirap,
Mabigat-bigat
oo, bumunot na
medyo
ang topic, ha?
tayo.
mabigat-bigat, oo.
Bunot.
Oo. Kayo makishare kayo dyan sa
Mm-mm.
Oo, this is just for the debate po, ah.
comment section, ha? Oo, para sa debate lang to. Ang hirap pa ng binibigay mong topic, ha?
<laughs>
Parang challenging, ha?
Oo nga eh.
Challenging.
Mm-mm.
Mm-mm.
I agree.
I agree ka.
Oo.
Ikaw, Mildred?
Disagree.
Ah!
Disagree.
Spin a wheel!
Ako naman, maybe.
<laughs>
Ay, nagpahinga ka. Pwede magpalit tayo?
<laughs> Hindi kung nabun.
Eto, ganito siyempre, friendship, di ba?
Mm.
Yung agree, uh, agree ka ba na, ano ba yung tanong? Na pag nawala naman ng apat na anak ay hindi ka magiging mabuting ina?
Mm.
Parang ganon. Mauna ka na, Mildred.
I totally disagree.
Mm.
Okay.
'Di ba? Kasi ano eh, ah, parang masyadong malalim ito no na ano, na diskusyon natin, 'di ba?
Mm.
Walang inang gustong mawalan ng anak.
Mm. Yes.
Oo.
'Di ba? Napakabigat bilang isang ina para sa akin.
Bilang isang ina, di ba? Mm.
Kasi it's also ano eh, a medical condition na pagka nakuna ng isang babae, nagkakaroon talaga ng epekto sa susunod na pagbubuntis mo na pwede kang makunan ulit. So it means to say, hindi niya kagustuhan kung
Mm.
Mm.
malaglagan siya ng isa, pangalawa, pangatlo, at pang-apat.
Oh, dali.
Okay.
'Di ba? So, I don't think so na ano, na masama kang ina kung nalalaglagan ka ng anak. Kasi para sa akin, walang inang gustong mawalan ng anak.
Mm.
Yun.
Yun. Pero siyempre, hindi natin masisisi kung gano'n ang pananaw ni Heart, ha? Kung gano'n man feeling niya na halimbawa, nawalan ka ng apat na anak, nang feeling niya parang hindi pa binibigay ng Diyos kasi baka hindi ka pa ready para maging isang mabuting ina or
Mm. Mm.
Mm.
magiging mabuting ina, parang gano'n, di ba?
Mm.
So siguro parang kailangan niya munang matuto sa buhay, kailangan siguro may sakripisyo muna siya, na yung ready na siya sa obligasyon bilang isang ina. Parang gano'n yun eh.
Mm.
So parang sa tamang panahon, sa takdang panahon, ibibigay ng Diyos yung pagkaroon ng blessings ng baby dahil alam niyang maalagaan mo na ang anak mo. Yun,
Mm.
Hmm.
nairaos ko ba?
<laughs>
Ah, Diyos ko?
Pero it doesn't mean, it
Oo.
Oo.
doesn't mean na ano, na nawalan ka
<laughs>
Wow.
ng anak, eh bad mother ka na.
Yeah, oo, totoo.
Oo.
Kasi parang serious naman masyado yun na porke nawalan ka ng apat na anak, eh mad, dahil hindi ka mabuting ina o hindi ka magiging mabuting ina.
Mm.
Yun, na masyadong <laughs>
Eh, ano bang pakialam mo eh? O yun ang nararamdaman ko, yun ang opinion ko. Sabi niya.
Oo, kaya nga tayo ay nagde-debate, 'di ba?
Kaya nga agree, di ba? Yes, I agree.
Oo.
Ganon.
Kaya ganon kasi bilang nanay, 'di ba, walang gusto talaga na ano, na mawalan ka ng anak.
Oo.
Yun para sa akin.
Pero parang siguro kung i-analyze mo talaga, doon pa rin ako sa point na parang sinasabi ni Heart na ano eh, yung parang hindi pa ako ready sa obligasyon ko bilang isang ina.
Oo.
Oo.
Parang gano'n lang tinutumbok doon eh. Masyado lang nabibigyan ng kulay yung pagkakasabi niya na hindi ka magiging mabuting ina or magiging mabuting ina, parang gano'n.
Oo, ako naman kasi sa kanya na mismo nanggaling na kaya siguro hindi siya binibigyan ng anak kasi nga hindi siya magiging oo, magiging mabuting ina, 'di ba?
O nawawalan. O mano, oo.
Oo, pero siguro nga, ah, Roldy, sabi mo baka hindi pa talaga ready para ibigay sa kanya.
Mm.
Tapos sabi mo, Mildred, anong sabi mo?
Mm.
Nakalimutan <laughs> oo.
Oo, walang ina na gustong mawalan ng anak, 'di ba?
Oo, at saka ano, kahit na halimbawa man ano, mawalan ka ng anak, pero hindi naman talaga pwedeng sabihin hindi ka magiging mabuting ina.
Parang dahil hindi ka, oo,
Oo.
Oo, gano'n.
correct, oo.
At saka naniniwala ako, naniniwala ako ha, ito talaga, sa character ni Heart, feeling ko naman talaga, eh, magiging
Mm. Hmm.
Mabuti siyang
isang mag- magiging mabuti siyang ina.
Oo.
hindi lang talaga binibigay pa talaga,
Basta basta
Oo.
'di ba?
siguro siyempre kasi si Heart masyado ring busy, 'di ba?
Mm.
Marami siyang ginagawa. Siguro talagang kung gusto niya ma mag-focus na talaga siya sa paggawa talaga o pagkakaroon ng baby.
Oo, yung sinasabi naman ni Kuya Roland, wala na to sa debate ha.
Ayun. Oo.
Mm, oo.
Sasang-ayunan din naman kita. Depende rin yun sa magulang.
Oh.
Kasi may mga ano, ayoko manghusga po ah, may mga ano rin, hindi masyadong mabuting ina na pinababayaan din ng sarili kaya nalalaglagan ng anak.
Hmm.
'Di ba?
Oo,
Okay.
Ito ito yung reality na naman, alam na,
mm. Yes.
Hindi, sa pang-general na yan ha.
alam na bunt o pan-general na to,
Mm.
Oo.
alam na buntis sila, paray pa rin ang inom.
Mm.
Kaya nagkakaroon ng depekto yung anak, yung anak nila.
Okay.
Oo.
Ito, this is reality, di ba? Alam naman na buntis, lagi nang nagpupuyat.
Mm.
Ah, kumbaga, ah, hindi siya kumakain ng mga masustansyang pagkain. Yun, control mo yun eh. 'Di ba?
Oo.
Kung gusto mong maging mabuting ina, dapat gawin mo yun. Dahil hindi mo ginagawa yun, that makes you a bad mother.
Mm. Oo.
Pero alam mo minsan, friendship, paano kung halimbawa yung nararamdaman mo may pain, para marami kang pinagdadaanan habang buntis ka kasi hindi yung partner mo, hindi ka naman binigyan ng tamang pag-aalaga kaya naapektuhan yung emosyon mo bilang isang buntis.
Parang ganon. Hindi yun excuse.
Oh.
Kasi ako bilang ina, hindi perfect ang aking buhay.
Oh.
Oo, dumaan ka dumaan si
Oh.
Dumaan ako, mag-isa ko lang tinaguyod ang anak ko.
Mildred, yeah. Mm, correct.
Buntis ka that time?
Buntis ako that time.
Okay.
Mas ma, 'di ba?
Mm.
Pero dahil iniisip ko yung kapakanan ng anak ko at kailangan maging mabuting ina ako, doon ako kumapit eh.
Mm.
Hindi ka pwedeng magpatalo eh sa pinagdadaanan mo
So yung
Oo.
eh.
mga girls dyan, dapat wag halimbawa nasa ganyan kayong kalagayan, kumapit lang kayo, isipin nyo yung magiging Anak nyo, parang ganon.
Oo. Correct. Oo. Oo. Yes, oo.
Mm. Oo, ako yung mga s- matatawag kong mga walang kwentang nanay, yung yung pinagbubuntis nila nilalaglag nila at saka nilala pinapalaglag nila, yun ang
Mm. Naninigarilyo, oo. Nilalaglag, oo.
Masama yan.
mga ano, mga walang kwenta, oo.
Oo.
At saka alam mo yung napanood ko sa Jessica Soho nung Sunday, kahapon ba?
Mm, mm.
Yung yung binibenta yung
Pinagbebenta.
Baby maker, no?
anak nila. Oo.
Oo.
Hindi, yung ano, friendship kasi hindi kayang alagaan doon sa kahirapan.
Oo.
Eh talagang ipa,
Mm.
Binebenta nila.
ipapaampun niya talaga at ibibenta sa konting halaga eh ano.
Ginagawang negosyo yung ano, no,
Oo.
Parang ganon.
Diyos ko.
At saka may nakulong friendship pa, na bawal na bawal pala na yung ganon, hindi legal na ipamigay mo yung anak mo na may kapalit na salapi.
Mm. Mm.
Dapat idaan mo na lang yan sa mga ano ahensya na talagang kukupkop sa magiging baby mo pag hindi mo na kayang buhayin na gusto mong ipaampon. Ilagay,
Yung le
Oo, tsaka
ilagay sa
yung
ano
legal.
yung latest na news na napanood ninyo
at saka hmm.
Oh.
na naki-C R sa isang ano gasoline station, 'di ba?
Oh.
Iniwan lang doon yung ano.
Pero nahuli ng C C T V, di ba?
Oo, iniwan lang doon yung bata, 'di ba?
Na-trace.
Yes, oo.
Huwag ganon.
Alam niyo alam niyo hindi totoong wala kang choice, eh.
Oo.
Kung hindi mo yung iba na nagpapalaglag at hindi tinutuloy, may mga kaibigan ka diyan, may pamilya ka, 'di ba, na tutulong at uunawa sa'yo.
Mm. Mm.
Huwag naman umabot sa punto na ipalalaglag mo yung baby sa sinasapunan mo.
Sinapupunan.
Sinapupunan, oo.
Pero ang pinakaano talaga diyan, pag hindi mo kayang alagaan,
Hmm.
Oo.
pwede siguro ipaampon mo yun sa mga um, kamag-anak mo or mahal mo sa buhay na kayang buhayin yung baby mo, di ba?
Yes, oo. Hmm. Correct,
Ganon.
Mm, mm, mm.
mm.
Ganon.
Mm.
Gano'n talaga.
Pero naintindihan ko si Heart kasi minsan pagka ano talaga, nade-depress ka.
Nadidepress ka.
Halimbawa, nakunan ka lang ngayon, masama ba akong ina?
Oo.
Baka hindi ako mabuting ina kaya hindi binibigay sa akin.
Oo.
Hmm.
Yung parang, di ba, napapaisip ka ng ganon, di ba?
Oo.
Oo, parang pag iniwan lang yan ng jowa, maganda ba ako?
Oo. Oo.
Kaiwan-iwan ba ako?
Ano, pangit ba?
Kapalit-palit ba ako?
Correct.
Pangit ba ako?
Oo.
Mm.
Ganon.
Wala ba akong pera?
<laughs>
Ganon.